So today, ituturo ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin nito. Kasi kung kayo ay magte-trekking, aakyat sa bundok, or mamamasyal sa park, mapapansin ninyo may mga ganitong number sa mga poste ng ilaw or ng kuryente. Basta nakadikit siya sa mga poste na ganyan. So just in case, lalong-lalo na po doon sa mga bagong E P S, nakadadating lang dito sa South Korea, kung saan man kayo maglalakad, una ninyong titingnan tong mga number na to kasi po ito ay emergency number. Just in case na may aksidente kayong nakita, kayo yung naaksidente, nawala kayo sa bundok, po pwede ninyong tawagan ang number na nandito, one one two, at sabihin ninyo itong dalawang ito. Ito ay ang ibig sabihin kung nasa ang lugar kayo. Sasabihin nyo yung lugar, which is yung nakasulat na Korean sa taas, at pagkatapos yung pangalan, yung number ng poste. Dadating dito ang pulis kasama ang emergency or ang ambulansya. Ngayon po, kapag wala kayong nakitang ganito, iyong nasa baba ang babasahin ninyo kapag tumawag kayo ng police or kapag tumawag kayo ng emergency. Ganyan po siya. Sasabihin nyo yung number, kung anong lugar at kung anong city. Usually kasi kahit anong city nakalagay dito. Halimbawa, Hwaseong City, nakalagay dyan Hwaseong City. Tapos yung pangalan ng lugar, kung anong bundok, kung anong park, kung saan man kayo nandoon. Tapos yung number. Dadating kasama ng mga pulis ang one one nine. Kung kayo man ay tumawag ng one one nine, dadating kasama ang mga pulis. So, tandaan nyo po iyon. Kung kayo ay nawawala, na aksidente, may naaksidente kayong nasaksihan na kinakailangan ng inyong tulong, po pwede ninyong tu- tulungan ang tao na yon or kayo mismo matulungan ninyo yung sarili nyo. Kaya kung saan man kayo pupunta, uulitin ko, kung kayo mamamasyal or whatsoever, tingnan ninyo yung number na to kasi importante po iyang poste na iyan. Yung mga nakadikit na yan sa poste, huwag niyong babaliwalain. Lalong-lalo na kung kayo ay nagmamaneho, meron din yan sa mga daan sa kalsada, yung mga poste, maging observe, observer kayo sa paligid niyo. Hanapin nyo lagi yung ganitong sticker para aware kayo. Again, this is Loi D. Thank you for watching. See you sa susunod kong video. Bye-bye!